It took days for me to decide kung susulat ako sa program mo. Tune in ng faculty sa school. Yet, hindi ko naisip na one day, eto mag-share ako ng secret files ko. Yes, I got the courage after ko marinig ang secret files wrote by Juday. And yes, I am the a-hole guy you and other people talked about. After na sinabi sa akin ni Juday to listen kasi feature ang story namin sa Secret Files, I was hurt. I was judged. Even the faculty sa school cursed me. Ang harot daw ni Oliver. Walang kwenta siya and more hurtful words. Good thing, hindi nila alam na ako yun. But one of my co-professors teased me. Same daw yung situation namin ni Oliver. Dahil sakto raw, yung girlfriend ko ay may daughter. Tinawanan ko, kunwari joke lang. Then ayun, same reaction yung nakuha ko. Deserve to be called a-hole. I then realized, bakit super judged ako? When in fact, hindi naman alam ng tao yung story behind our affairs. So I decided na ako naman na mag-share ng secret file ko. And I know Juday will listen. Hopefully, because I wanted her to know yung emotions ko sa relationship namin, sa situation namin, and my feelings towards her too. Sabi nila, real man loves one woman. Pwede kang makapagkilala ng isang tao o isang babae na mas maganda, mas sweet, mas caring, kumpara dun sa taong kasama mo ngayon. But the challenge is to remain faithful with the person you choose to love and hopefully to spend the rest of your life. Pero bakit nga ba may mga taong nagiging homewrecker? Bakit may mistress? Bakit may illegal wife, husband? Dahil ba hindi kontento yung partner nila at naghahanap sila ng iba? What if late mo na nakilala yung taong gusto mong makasama sa buhay mo? Too late kasi may kasama ka ng iba. Ang hirap, diba? Would you stay sa isang relationship kasi ito na yung first choice mo? Would you fight the feelings you have for that someone new kasi mali na? That's the right thing to do. Pero what if mismo ang destiny ang gumawa ng way para magka-chance kayo? Would you let it go?
Ako si Oliver, college professor sa isang kilalang university. Sa age ko, ewan ko kung bakit until now, wala pa rin akong family. Years back, nagka-girlfriend naman ako. Nangarap na one day magkakapamilya pero mailap ang love life sa akin. Kung hindi nagko-conflict ang work namin ng mga past girlfriends ko, madalas naman niloloko ako. Hanggang sa naisip kong siguro, destined akong tumanan- tumandang binata. Hindi ko maisip na kung kailan nasa fifties na ako, saka, saka pa ako magkakakrush. Ang weird, di ba? Pero ito, ito ang nararamdaman ko the first time I saw Juday. Nung una kong nakita si Juday, even before she was introduced by her mom, my girlfriend, by her ma- mom, my girlfriend Anna, not her real name, pero favorite kasi niya ang Frozen movie. Si Juday, she was one of the students of my cousin na professor ni Juday sa review school. During that time, buntis kasi ang pinsan ko at nasira yung sasakyan nila. At dahil favorite kuya niya daw ako, naglambing siya na sunduin ko siya sa review school after ng teaching time niya. At pinagbigyan ko naman siya. Isang araw na sinundo ko siya, nagkabangga kami ng isang student. Simple lang siya. Hindi naman striking yung beauty, pero very charming siya at ang ganda ng smile. Sorry po, sir. Yan ang sabi ni Juday. Nag-smile back ako sa kanya. Until nung sumunod na sundo ko at nagtuturo pa ang pinsan ko, nakita ko si Juday sa class niya. Simula nun, ewan ko ba? Bakit ko gustong maaga akong nagsusundo sa pinsan ko? Natambay sa room niya at hinihintay matapos yung class niya. Kasi nandun si Juday. But never akong nagka-courage na makipagkilala sa kanya. Kasi naisip ko, ano ba naman, ang tanda ko na, I cannot expect the same attraction from a girl who is half of my age or more young that time pa. So kahit inaasar ako ng pinsan ko na sino daw ba ang crush ko sa students niya, I just shrugged it off. At nung natapos na ang review school class niya, eh kinalimutan ko na rin yung crush kong student kasi alam ko, baka hindi na kami magkita pa. And fast forward, last twenty fifteen, kinasal yung isa sa mga co-prof ko. Doon sa reception, tinukso nila ako. Yung ibang batchmates daw namin, married na, may anak na, may mga apo pa. Well, ako single pa rin. Sabi ko wala eh, single na daw ako forever. Pero sumagot yung isa sa kaibigan ko, si Mela. Sabi niya, hindi no? May papakilala ako sa'yo. And through her, na-meet ko si Anna.
Hindi kami yung nagligawan talaga ni Anna. Hindi dahil overage na kami para doon. Kasi we became good friends. The first time she was introduced to me, hindi ko naisip na siya yung tipo ng tao na makakasama ko sa buhay. She was kind, she was sweet, at very caring. Tingin ko na-develop lang ang feelings namin kaya one day, we kissed. Kasi yun, that signals na kami na nga. Sobra siyang maalaga sa akin. Hinahandaan niya ako ng food sa home at baon. Tatawag siya sa akin to ask, kumusta ako? With Anna, nakahanap ako ng lover. Pero nakahanap din ako ng kaibigan. A confidant and even a mother. Ang dami namin na pag-uusapan, matured topics. Nakwento niya yung panloloko ng husband niya sa kanya. At nalaman ko din na hindi na siya magkakaanak. Kaya kahit gustuhin niya na sundan noon si Juday, only child lang talaga. She has a problem with regards sa pakikipag loving-loving, kaya no wonder. Pinagpalit daw siya ng ex-husband niya. Sabi ko sa kanya, hindi naman lahat ng lalaki ganun eh. Niyakap niya ako and ewan ko. That time, naawa siguro ako sa pinagdadaanan niya kaya nasabi ko din na pag-grant ng annulment mo, papakasal na tayo. Mas lalo siyang natuwa. And we said I love you with each other. Hanggang sa puno na ang kwento niya about sa daughter niya si Juday. And then, I was shocked nung una kong nakita ang photos nila ni Juday. I even asked her na ipakita sa akin yung solo photo ni Juday. Sabi ko kasi titingnan ko kung sino yung kamukha. At ayun nga. Yung student na crush ko, eh anak pala ng girlfriend ko. Ewan ko. Bakit pinaghandaan ko ang araw ng una kaming ipagkilala ni Juday? Biniro nga ako ni Ana eh. Sabi niya, magpapa-impress ba daw ako sa anak niya at todo papogi ako. Tinawanan ko lang. Di ako nakilala ni Juday. Gustong-gusto kong sabihin na nakita ko na siya sa review school. Na sit-in pa nga ako sa class niya. Pero ayaw ko kasi baka mailang. Ayaw ko na kung ano isipin niya sa akin, lalo pa't pinakilala kong boyfriend ng mama niya. Tahimik lang si Juday ng mga first meetings namin. Pero hindi ako tumigil na kilalanin siya. Kinakausap ko siya, kinukumusta. And I'm glad that she passed the board exam. Hanggang sa iyon, slowly naging close kami.
Madalas na siya nag-open up sa akin. And ako naman, nag-a-advise lang. She got my number from her mom. May mga kinoconsult siya sa akin. Isang araw napansin kong hindi na buong araw ko kung wala akong nare-receive na messages sa kanya. Sabi ko ay mali to. Anak to ng girlfriend ko. At soon, magiging stepdad pa ako nito. So umiwas ako. Medyo mahirap pero nag-focus akong kalimutan yung lumalalim na feelings ko para kay Juday. Until nag-bounce back ang decision kong pag-iwas. Tumigil na sa kakakulit si Juday. Isang araw na miss ko siya. Nag-decide ako mag-visit sa office niya kahit pa long drive from place ko yun. Nakita ko siya may kausap na lalaki. Nainis ako, alam mo yun? Jealous ako. Gusto kong hilain yung lalaki at sapakin. Ewan ko ba kung bakit ko yun nararamdaman. Hanggang sa hindi na ako makatiis, pinuntahan ko siya sa bahay nila. Alam kong nag-iisa lang si Juday kasi chef ni Anna nung gabing yun. Sabi ko sa sarili ko, kakamustahin ko na lang. Yung gabi pala na yun, yun pala ang babago sa buhay namin. Yun pala ang babago sa damdamin na meron ako para kay Juday. Nung gabing yun, after that kiss, ay mas gumulo ang isip ko. Hindi nga ako nakatulog. Tapos nag-guilty rin ako. Inisip ko si Anna, kaya naman sinubukan ko talagang umiwas pero hindi siya mawala sa isip ko. Hanggang sa nagpadala na ako ng roses sa office niya. And one day, habang nasa date kami ni Anna, sinabi niyang ilang days na daw may sakit si Juday. Panay daw kasi ang overtime at madalas late ang pag-uwi. Ayaw daw niya na bumili sa sasak- ng sasakyan si Juday kasi namatay sa road accident ng kapatid niya kaya nagko-commute na lang si Juday. So nalaman ko naman na malapit lang sa area ko ang company na ino-audit ni Juday. Ewan ko kung ano pumasok sa akin at nagsuggest akong sa bahay na lang umuwi si Juday. Pumayag naman si Anna. At parang sumabog ang puso ko bigla. Nandun yung excitement na para kaming mag-asawa na magsasama sa isang bahay. I thought hindi mag-a-agree si Juday. But nung sinundo ko siya, eh sumama na siya at ready na ang gamit niya. Good for two weeks. Acting normal individuals lang kami nung lumipat siya sa bahay. Kaya naisip ko na mali yung i-take advantage ko yung situation na magkasama kami. Pero everyday parang mas napapalapit yung loob ko kay Juday. I love everything about her. Her sense of humor, her passion sa work niya, and I admire her.
Sobrang lalim. Pero, naisip ko na naman na off-limits siya kasi anak siya ni Anna, ang girlfriend ko. At baka naghahanap lang ng father image si Juday. Until dumating na nga yung gabi na may nangyari sa amin. Nagulat ako noon kasi naramdaman ko na may humahalik sa akin. At nung nakita ko si Juday, pumikit uli ako. Akala ko nananaginip lang ako pero hindi. Naramdaman ko siya. Nakakabaliw ang first night namin together. I enjoyed every second of it. I then discovered na nawala pa siyang nakaka-loving-loving. Yung feeling na parang bagong kasal kami at honeymoon namin. Yun yung eksaktong naramdaman ko. And more than sa lahat ng girls that I had sex, at kahit kay Anna pa, hindi dahil bata pa si Juday, but because of this unknown feeling of wanting to take care of her and even want to spend the rest of my life with her. Iba talaga yung feeling. Sa totoo lang, sa kanya ko lang nararamdaman yun. Buong gabi ko siyang tinitingnan. We slept, hugged each other. Di ako makatulog kaya ilang beses ko siyang ginigising ng halik. At ilang beses din may nangyari sa amin. Then nagbago yung relationship namin. After nun, umarte kami na parang kaming dalawa. Until nag-visit si Anna at sinundo si Juday. Last day na niya sa bahay ko. Ang hirap para sa akin na payagan na siyang umuwi pero kailangan eh. Open communication pa rin kami ni Juday. One night, I texted her that I miss her. Sumagot siya. Sabi niya, miss niya din ako. I picked her sa work niya. Nag-dinner kami. At ang ending namin sa hotel. Yes, hotel, kasi hindi isang cheap girl si Juday. We talked about our guilt feelings towards Anna. Umiyak siya. Parehas kaming nahihirapan sa situation. I told her na willing akong iwan si Anna for her kasi siya ang mahal ko. Nagulat si Juday. Pati ako, when I finally shouted, I love you to her, parang ang laya ko. Sinasabi ko yon during the time na nagla-loving-loving kami, pero hindi niya gaanong naririnig. Sinabi ko na diretsyo, niyakap niya ako. Nag-overnight kami nung araw na yun. Pag-uwi ko kinabukasan, ang dami ng messages ni Anna. Pero ewan ko, wala akong gana mag-reply. Mas pinili ko pang kumustahin si Juday. One day, inaya akong lumabas ni Anna. Nakalimutan kong man- monthsary pala namin.
Alam kong ramdam ni Anna na medyo nababawasan ang affection ko. Madalas din kasi akong hindi available pag nagre-request siyang magkita kami. Hindi ko alam. Basta nawalan na ako ng gana sa relasyon namin. Andun yung feeling na sana magalit na siya tas hiwalayan na ako. Pero nang gabing nagkita kami, iba yung aura ni Anna. She was so excited. Parang ang saya niya. Then she showed me yung envelope. I looked pale instantly nang mabasa ko yung laman. Annulment papers. Nag-grant na yung annulment nila ng ex-husband niya. I helped her. Nirecommend ko yung friend kong lawyer. Kaya yung excited na pinakita sa akin ni Anna yun, speechless ako. Napansin yun ni Anna. She asked na bakit parang hindi ako masaya? Tahimik lang ako. She's the one who asked me, may problema ba tayo? Meron bang iba? I looked into her eyes and said, will you let me go if meron na akong mahal na iba? Umiyak siya. Sabi niya, hindi daw niya kakayanin na mawala ako. Not when I'm, I'm the person who gives hope to her that she can still found, find a new love. Iyak lang ng iyak si Anna and I hugged her. Kinabukasan nag-text si Juday. May idea na ako about sa annulment at ayun nga. She wants us to break up. Of course, sumayaw ako. Nagkita kami sa Tagaytay at nag-usap. Sinabi kong makikipaghiwalay na ako kay Anna. Pero she said na she cannot stand seeing her mom hurt. Iniisip niyang siya ang may kasalanan kung bakit kami ganito ngayon. And then I felt decided na siya to let me go. So I asked if she can stay with me for the last time. Kasi alam ko bukas kakalimutan na namin yung affair namin. Nag-leave ako after that. I went to Cebu for a week. Sinabi ko kay Anna na there are things that I need to think through. Hindi na niya ako kinulit. Sabi niya, hihintayin niya ako. And that she's still hoping na maayos kung ano man yung problema na meron kami. At habang nasa Cebu ako, nagko-contemplate ako. Iniisip ko kung tuluyan nang makipaghiwalay kay Anna. Hindi ko ata kaya yung maging stepdaughter si Juday at forever kalimutan yung relasyon namin ni Juday. Mahirap at masakit pero siguro ayun ang best na gawin.
Baka kung magdistansya ako sa kanila ay makaget over ako somehow. At baka dumating din naman yung right time for us. Decided na ako. Pero hindi ko alam na magbabago pa lahat ng plan ko nang dumating ako sa Manila. Two days after ko dumating, tumawag si Anna. Hindi ko pinapansin yung text niya. Pero may isang message na kumuha ng atensyon ko. May problema daw si Juday. Agad ko siyang kinontact. Kaya nalaman ko ang kondisyon ni Juday. She's two weeks pregnant daw, sabi ni Anna. And I know, ako yung tatay na dinadala ni Juday. Ako ang tatay nung dinadala ni Juday. Gustong gusto kong makita si Juday. I suddenly felt yung urge na alagaan siya, makita siya uli. And from Anna, nalaman kong balak mag-abroad ni Juday. Mag-a-apply daw to sa Singapore. Kaya nga naiinis si Anna eh. Kasi she wants Juday to take a rest at dito na lang manganak. At ayaw daw sabihin ni Juday kung sino yung ama ng bata. Hindi na daw nag-i-insist si Anna. Dahil ang importante sa kanya is yung condition ni Juday at ng baby. And call me a-hole again. Pero yung plan kong mag-move on kay Juday, nawala yun. After knowing that I'll be a father soon, I felt that feeling na wala na akong pakialam. If I'll hurt Anna. Pero decided na ako to let her know about what happened between me and Juday. Siguro, yung iba sa inyo sabihin na umiwas na lang ako or wag nang guluhin si Juday. But I'm a family guy. Hindi ko hahayaan na lumaki yung baby na hindi niya alam na ako yung tatay niya. For sure, marami magagalit. But what can I do? For sure, marami yung hindi makakaintindi. But who cares? This, this, this is the consequence of my actions. For choosing to love the daughter of my girlfriend. God knows, I never asked for this. Kahit si Juday, alam kong hindi ito yung future na in-envision niya before. Pero ito na eh, andito na eh. So I hope the listeners can advise me how to execute my plan. How to tell Anna. Is this the right thing to do?
Really. And to all the guys out there, what is the best thing to do? Sabi nga ng isang song, it's so sad to belong to someone else when the right one comes. To Juday, I love you. Mahirap man sa'yo maniwala na yan ang nararamdaman sa'yo. But believe me, I'm willing to do everything for you. Even putting myself in an embarrassing situation. Magalit man ang mundo, I will fight for you. I will fight for your love. I will fight for us, lalo na at magkaka-baby na tayo. And sabi mo, forget us. Forget you. And forget that I'm the father of your baby. And I can't do that. Kahit saan ka tumakbo, I will run after you. I will be here for you. And hopefully one day, will be the one who will walk in the aisle. At hindi kung sino man. Sabay tayong dalawa. At alam ko, hindi si Anna yung future ko. Ikaw, Juday. That secret file was sent to us by Oliver and he tagged himself as an a-hole guy. Grabe. Ibang level to. Parang feeling ko nanonood ako ng M M K. Or nanonood ako ng ano, kung ano mang pelikula. This guy fell in love sa daughter ng girlfriend niya. And right now, he's willing to work hard, do the right thing para mabuo sila ni Juday. He's willing to sacrifice his reputation. Okay lang na daanan niya at uh, makasakit siya ng ibang taong feelings, feelings ng ibang tao rather, para ipaglaban yung pagmamahal niya kay Juday. Gosh! Bes, ano nga bang dapat gawin ni Oliver sa kwentong ito?
Yes, the best.